Sinalakay ng mga otoridad ang bahay ng umano'y pugad ng online kalaswaan sa Caloocan. Arestado ang magkapatid na binubugaw umano online ang kani-kanilang mga menor de edad na anak at inuutusan daw na makipagtalik sa isa't isa. Nasa frontline ng balitang yan si Elaine Fulgencio.
Kita sa surveillance video na yan na inaayos ng isang online bugaw ang kamera habang kausap ang isang foreigner. Pero ang foreigner, isa palang asset ng N B I Violence Against Women and Children's Division. Nang makumpirma ang pambubugaw ay sinalakay na ng mga otoridad ang bahay ng mga sospek sa Caloocan.
Oo, go na, go na tayo.
Naabutan sa loob ng bahay ang dalawang magkapatid na babaeng sospek. Nasagip din ng mga anak nilang nasa edad fourteen, ten at seven na ibinubugaw umano. Na-rescue rin ang dalawang taong gulang na bata at dalawang buwang gulang na sanggol. Inaalam pa kung kabilang din sila sa mga ibinubugaw. Ikinasa ng N B I ang operasyon matapos silang makatanggap ng report mula sa intelligence unit sa ibang bansa na talamak ang pambubugaw ng magkapatid.
We received an information from our counterparts na uh, may nahuli din sila sa kanilang bansa at nakita nila na may mga chat conversation itong ating uh, subject nila and then subject natin dito sa Pilipinas.
Karapatan ho kayong kumuha ng sarili niyong abogado.
Nagpapadala raw ng malalaswang larawan ng mga batang mga sospek sa kanilang mga dayuhang parokyano sa halagang two thousand pesos. Pero mas malaki raw ang bayad kapag may video o live show ng kalaswaan mula sa mga bata maging sa kanilang mga nanay.
Magkapatid, lalaki at babae, babae sa babae, pinagsesex nila while on live cam, just for the sake of money. Babae sa babae, lalaki sa babae, mother to daughter, mother to son.
Nakuha sa bahay ang walong cellphone na ginagamit umano sa iligal na gawain. Susuriin ito ng mga otoridad.
Ayon sa N B I, posibleng bago pa magpandemya nagsimula ang pambubugaw online ng dalawang nanay sa kanilang mga anak na kung hindi raw susundin ay pagbabantaan pa ang mga bata.
Tinatakot sila na itatapon sa creek o palalayasin. Aminado naman ng mga sospek na ibinubugaw nila ang mga bata, pero itinanggi nila ang umano'y pagtatalik sa mga ito.
Hindi po totoo yun. Hindi ko po pinagtatalik yung mga anak ko. Hindi po.
Nakukonsensya po ako, ma'am. Pero po, ma'am, yung anak ko po, pina, nag, nagsishow po lang siya sa video, ma'am. Nak- nakukonsensya po, ma'am. Nak, patawarin mo ako. <laughs> Nagawa ko lang yun dahil kailangan lang walang wala talaga. Pero hindi naman.
Pero mahal na mahal kita. Patawarin mo ko.
Noong nakaraang taon, naaresto rin ang kanilang kumare dahil sa pambubugaw online. Nagbabala naman ang otoridad sa publiko, lalo na sa mga sangkot sa ganitong iligal na gawain.
Hindi justification ang kahirapan para babuyin natin ang ating mga anak. Yung mga kabataan ng kinabukasan ng bayan natin eh, tapos gaganyanin natin, masisira ang kanilang kinabukasan, pati ang ating bansa.
Sinampahan na ng patong-patong na reklamong paglabag sa online sexual abuse o exploitation of children ng mga sospek. Kasalukuyan namang sumasailalim sa psychological intervention ng D S W D ang mga nasagip na bata. Nagbabalita mula sa Frontline, Elaine Fulgencio, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa mga frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.